Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang batang walang kamalay-malay ang biglang nahulog sa gitna ng pinakamadugong laban sa kasaysayan. Hawak niya ang isang lihim na papel na maaaring magligtas o tuluyang magpabagsak sa bayan. Habang gumuho ang mga pader ng Intramuros at dumarami ang mga sundalong dayuhan na papalapit, siya lamang ang may hawak ng pag-asa. Ano ang laman ng mapang iyon? Paano kung mahulog ito sa maling kamay? Kung gusto mong madama ang bawat tibok ng tensyon at tuklasin ang kasunod ng kwentong ito, siguraduhin na tapusin mo ang video. At kung nais mo makarinig pa ng mga ganitong makasaysayang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang iyong komento sa ibaba. Sa bawat kanto ng Maynila, may halimuyak ng usok at abo. Ang himpapawid ay puno ng hiyawan, iyakan, at sigaw ng mga sundalo. At sa gitna ng lahat, nakatindig ang makapal na pader ng Intramuros. Tila ba ito ang huling hininga ng isang bansang sugatan? Mula sa malayo, maririnig ang ugong ng mga eroplano. Sumusunod dito ang mabibigat na putok ng kanyon. Ang lupa ay yayanig na para bang ang buong lungsod ay nilalamon ng impyerno. At bawat bato ng Intramuros ay nababasag sa lakas ng apoy. Sa loob ng makikitid na kalye, nagtatakbuhan ang mga pamilya. Hawak ang mga bata, pasan ang matatanda. May mga nagdarasal ng rosaryo habang ang mga santo sa altar ay unti-unting natutupok. At may mga nagtatago sa anino ng pader, umaasang ligtas sila sa dilim. Ngunit sa bawat sandali, may tanong na lumulutang sa hangin. Hanggang saan tatagal ang mga pader na ito? Hanggang kailan kayang saluhin ng bato ang bigat ng dugo at kasaysayan? At kung bumagsak ang Intramuros, sino ang maliligtas? Sa gilid ng Puerta Real, may batang lalaki na nakasilip mula sa bitak ng pader. Sa kanyang mga mata, hindi takot kundi apoy ng kuryosidad. Nakikita niya ang mga sundalong dayuhan na papalapit. At sa bawat hakbang ng mga ito, nararamdaman niya ang pagyanig ng isang lihim na hindi pa nabubunyag. Ang mga kalansing na espada, ang pagdosdos ng bota sa bato. Ang mga bulong na matatanda na may tinatago silang kasulatan. Isang pirasong papel na hindi dapat mahulog sa kamay ng mga mananakop. At dito nagsisimula ang tanong na hindi mawaglit sa isipan ng bata. Ano ang laman ng lihim na iyon na nakabaon sa loob ng lumang lungsod? Humigpit ang hawak ng bata sa kanyang dibdib, kung saan nakasiksik ang lumang papel. Basang-basa ito ng pawis, nanginginig ang kanyang mga daliri. Naririnig niya ang boses ng kanyang lola sa kanyang isipan. Huwag mong ipapaabot sa kanila ang lihim na ito, kahit kapalit ay buhay mo. Mabilis siyang lumusot sa makipot na lagusan ng Intramuros. Dumaan sa ilalim ng arko na halos gumuho na sa lakas ng mga bomba. At sa bawat hakbang, naririnig niya ang sigaw ng mga taong naiwan. Mga boses na humihingi ng saklolo, ngunit tinatakpan ng apoy at usok. Sa kabilang dulo, isang grupo ng mga mandirigmang Pilipino ang naghihintay. Mga sugatan, marurumi, ngunit matatag ang mga mata.
Isa sa kanila ang lumapit at hinawakan ang balikat ng bata. "Anak, dala mo ba?" Bulong ng sundalo na tila ba iyon lamang ang mahalaga. Tumango siya, dahan-dahang inilabas ang papel. At sa sandaling bumukas ito, nakita niya ang kakaibang mga simbolo. Mga guhit at titik na hindi niya maunawaan. Pero ramdam niya, ito'y higit pa sa isang simpleng sulat. Bago pa man nila mabasa ng buo, yumanig muli ang paligid. Bumagsak ang isang bahagi ng pader at ang liwanag na apoy ay sumilab sa kanilang mga mukha. Nagtakbuhan sila papasok sa isang lihim na lagusan, itinuturo ng matandang sundalo. Kung hindi natin maitago ito, mawawala ang lahat ng pinaghirapan ng ating mga ninuno. At habang sila'y nagmamadali, ang batang lalaki ay lumingon muli. Nakita niya ang krus ng simbahan ng San Agustin na unti-unting nagbabagsakan. At ang tanong ay muling bumalik sa kanyang isipan. Kung ang lihim na hawak nila ang magiging dahilan ng pag-asa o ng mas matinding kapahamakan. Mabilis nilang sinuyod ang lagusan, madilim at amoy lupa. Ang mga patak ng tubig mula sa kisame ay parang tunog ng mga orasan na nagbibilang ng huling sandali. Hawak ng batang lalaki ang papel, mahigpit na tila ba ito ang kanyang sariling puso. Habang ang mga sundalo ay nagbubulungan ng mga salitang hindi niya ganap na maunawaan. Sa dulo ng lagusan, may isang matandang monghe na nakasuot ng habito. Nakatayo siyang parang bantay ng isang lihim na matagal nang tinatago. Ang kanyang mga mata ay matalim ngunit puno ng lungkot. At nang makita ang papel, agad siyang napaluhod at nag-antanda. Ang oras ay dumating na, bulong ng monghe. Hindi na natin kayang pigilan ang apoy ng mga banyaga. Ngunit maaari pa nating iligtas ang binhi ng ating bayan. Dahan-dahang inilatag ng bata ang papel sa ibabaw ng bato. At doon, lumitaw ang mga guhit ng isang mapa. Hindi lamang ito simpleng landas ng Intramuros, kundi isang lumang lihim na daan palabas ng lungsod, isang lagusan na tanging ilang tao lamang ang nakakaalam. Nang makita ng mga sundalo ang mapa, nagkaroon ng pag-asa sa kanilang mga mata. Ngunit sa parehong sandali, narinig nila ang malakas na yabag ng mga sundalong dayuhan. Papalapit, mas mabilis, mas marahas. At ang lagusan na dati ligtas ay biglang naging isang bitag na walang kasiguraduhan. Humarap ang monghe sa kanila, tinig na nanginginig. Kung mahuhulog sa kanila ang mapa, mawawala ang lahat. Ngunit kung mailalabas ito sa tamang kamay, maaaring ito ang magtatakda ng hinaharap ng ating bayan. Naramdaman ng bata ang bigat ng lahat ng mata na nakatingin sa kanya. Isang bigat na higit pa sa kanyang edad. At sa kanyang dibdib, kumakaba ang tanong na walang kasagutan. Siya ba ang pipili kung sino ang maliligtas at sino ang maiiwan sa ilalim ng nagigibang pader ng Intramuros? Napakagat-labi ang bata, hawak pa rin ang mapa na nanginginig sa kanyang mga kamay. Ang init ng paligid ay mas lalo pang sumisidhi, parang bawat hininga ay may kasamang abo.
Ang mga sundalo sa tabi niya ay naghihintay ng desisyon. Ngunit alam niyang wala siyang karapatang pumili at gayon paman, siya ang napiling humawak sa lihim. Sa malayo, umalingawngaw ang mga putok ng baril. Isang sundalo ang bumagsak, duguan, habang sinusubukang harangin ang paparating na kalaban. Ang mga yabag ay palapit ng palapit, parang kidlat na hindi matatakasan. At ang lagusan ay nagsisimula ng umuga, tila ba ang lupa mismo ay gustong lamunin sila. Lumapit ang monghe, inilagay ang kamay sa balikat ng bata. Anak, hindi ito tungkol sa iyo lamang. Ang dala mo ay kasaysayan, ang dala mo ay kinabukasan. Kung bumagsak ka, babagsak ang lahat na umaasa sa atin. Napapikit ang bata, pinakiramdaman ang bigat ng papel na parang bakal. Sa kanyang pandinig, narinig niya ang hinaing ng kanyang ina, ang dasal ng kanyang lola. At ang sigaw ng mga bata sa labas na nawalan ng tahanan. Lahat iyon ay naging apoy na nagbigay lakas sa kanyang murang katawan. Ngunit bago pa man siya makakilos, isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Ang lagusan ay nagdilim, bumagsak ang mga bato, at ang hangin ay napuno ng alikabok. Isang kamay ang biglang humila sa kanya, inilayo siya sa guho. At sa kanyang paglingon, nakita niya ang isang sundalo na naiwan at nabagsakan ng bato, hawak pa rin ang krusipyo sa kanyang dibdib. Tumakbo, sigaw ng monghe, halos mawalan na ng boses. Dalhin mo ito sa liwanag, bago pa man maubos ang ating hininga. At sa gitna ng alikabok at apoy, nagsimulang tumakbo ang bata. Habang sa kanyang likuran, unti-unting nababalot ng dilim ang buong lagusan na Intramuros. Habang tumatakbo ang bata, ang kanyang mga paa ay dumudulas sa putik na hinalo ng dugo at abo. Ang kanyang dibdib ay halos sumabog sa bilis ng tibok ng puso. Hawak pa rin niya ang papel na tila ba iyon na lamang ang natitirang liwanag sa kadiliman. Sa bawat liko ng lagusan, naririnig niya ang malalakas na yabag ng mga sundalong banyaga. Malapit na sila, parang mga asong ulol na handang sumunggab. Ang tunog ng kanilang mga tinig ay puno ng galit at pananakot. At ang bawat kalansing ng kanilang sandeta ay parang banta ng kamatayan. Sa dulo ng madilim na lagusan, may maliit na siwang ng liwanag. Isang hininga ng pag-asa, isang piraso ng kalayaan. Ngunit kasabay nito, isang malakas na pagsigaw ang pumuno sa likod niya. Huminto ka. Ibigay mo ang dala mo. Napalingon ang bata, at doon niya nakita ang anino ng isang opisyal na dayuhan. Mata nitong malamig, nakatutok ang baril diretso sa kanyang noo. Ang paligid ay tila huminto sa paghinga. Ang abo sa hangin ay bumagal, ang patak ng tubig mula sa kisame ay tila nagyelo. Pinakawalan ng bata ang isang mahinang hinga. At sa kanyang isipan, umalingawngaw muli ang tinig ng kanyang lola. Kung mahulog ito sa kamay nila, mawawala ang lahat. Muli niyang hinigpitan ang hawak sa papel. Naramdaman niya ang bigat ng desisyon na higit pa sa kanyang murang edad.
At sa harap ng kamatayan, isa lamang ang tanong na kumakaba sa kanyang dibdib. Handa ba siyang isugal ang kanyang buhay para lamang sa isang lihim na hindi niya ganap na naunawaan? Nanginginig ang kanyang mga kamay, ngunit hindi bumibitaw sa papel. Ang malamig na dulo ng baril ay tila nakatutok na sa kanyang kaluluwa. Ang paligid ay puno ng abo at apoy, at sa gitna ng lahat ng iyon, nakatayo siya mag-isa. Isang batang kargado ng bigat ng kasaysayan. Dahan-dahan siyang umatras patungo sa siwang ng liwanag. Ang opisyal ay lumalapit, bawat hakbang ay mabigat at nakamamatay. Ang tunog ng kanyang bota sa bato ay parang mga kampanang nagbabadya ng wakas. Ngunit sa kabila ng takot, may apoy na unti-unting lumiliyab sa dibdib ng bata. Isang malakas na putok ang umalingawngaw, yumanig ang lagusan. Napatras ang bata, napapikit, hawak pa rin ang papel na parang buhay niya mismo. Ngunit sa halip na siya'y tamaan, isang sundalong Pilipino ang sumugod mula sa dilim. Isinangga ang kanyang katawan upang sagipin ang bata at siya'y bumagsak, duguan. Takbo, huling sigaw ng sundalo habang ang kanyang dugo'y dumaloy sa malamig na bato. Ang bata ay muling lumingon, kita niya ang kaguluhan sa pagitan ng sundalo at opisyal. Ang tunog ng putukan ay muling sumabog sa loob ng lagusan. Ngunit sa kanyang unti-unting paglapit sa siwang ng liwanag, naramdaman niyang may kapangyarihang mas malaki pa kaysa takot. Lumabas siya mula sa lagusan, sinalubong ng hangin na puno ng usok at abo. Ngunit sa langit, nakita niya ang araw na pilit sumisilip sa makapal na ulap ng digmaan. Hawak pa rin niya ang mapa, basang-basa ng dugo at pawis. At sa kanyang mga mata, tumitibok ang tanong na magtatakda ng hinaharap. Kung maipapasa ba niya ang lihim na ito sa tamang kamay? O kung ang pagbagsak ng Intramuros ay magiging huling alaala ng kanilang bayan. Humahaplos ang hangin sa kanyang mukha, dala ang alikabok ng gurong lungsod. Ang mga pader ng Intramuros ay halos tuluyang bumagsak. Tila ba mga higanteng saksi na nagpaalam sa huling pagkakataon. At sa gitna ng abo, nakatayo ang bata, yakap ang mapa na nagiging bahagi na ng kanyang pagkatao. Mula sa malayo, lumapit ang monghe na halos hindi na makalakad. Ang kanyang habito'y nadumihan ng dugo at usok. Ngunit sa kanyang mga mata ay may ningning na hindi kayang patayin ng digmaan. Anak, mahina niyang wika, dala mo na ang ating bukas. Dahan-dahan niyang inabot ang mapa, itinago muli sa ilalim ng kanyang damit. At sabay silang tumingin sa nasusunog na kalangitan ng Maynila. Mga kampana ng simbahan ay unti-unting tumahimik. Mga tinig na naglaho ay nanatiling nakasulat sa bawat abo na nalalaglag sa kanilang paligid. Habang lumalayo sila mula sa guro, ang bawat hakbang ng bata ay mabigat, ngunit puno ng paninindigan. Hindi na siya simpleng bata na nakasilip mula sa bitak ng pader. Siya na ngayon ang tagapagdala ng lihim. Ang binhi ng pag-asa na iiwan ng Intramuros bago ito tuluyang maglaho. At sa huling paglingon niya sa mga pader na gumuho, pumikit siya at bumulong ng dasal. Hindi para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng Pilipino. Na balang araw, sa kabila ng abo at sugat ng kasaysayan, muling itatayo ang bayan sa liwanag ng kalayaan.